Boy. Ano, maulan talaga dito sa amin, oh. Ayan. Sobrang maulan. Walang tigil. Kaya wala muna tayong Bocaue ngayon. Pero syempre, mag-a-update tayo ng ating mga pets. Hindi pwedeng wala. Naka-ready na yan mga boy. Yan o. Yan yung mga i-update natin. Mga namamaluktot. <laughs> Si Ebong namamaluktot. Yan. Kaya update tayo mga boy. Ha? Let's go! Okay, good morning mga boy. Okay. Syempre, hindi tayo nakapunta sa Bocaue Pet Market dahil nako, maulan. At balita ko sa mga update nila Sir Daddy Den saka ni Sir Kuya Odeng, eh, talagang medyo matubig doon ngayon. Kaya dito muna tayo ngayon ulit. <laughs> Okay, mag-update tayo ng apat na puppy, 3 Shih Tzu sa isang poodle. Okay, unahin natin si yan, si CJ, ang ating panda color na Shih Tzu. Yan po. Yan. Male Shih Tzu po siya. Princess type lang po siya. Yan o. Yan. With 2 vaccine po, updated deworming. Okay? Yan. 5'5" lang po siya. Then, ang ating kapiranggot. Yan. Si Ingo. Yan. Yan. Ito po siya. Yan. With legit vaccine, updated deworming po. Choco. Yan. Yan po siya. 5'5" din po. Then, may matitira na lang sa apat na magkakasama kasi narihome na natin si Sabi, si Elise, saka si Arken, si Calex. Yan po si Calex, ang ating black Shih Tzu pero may halo na parang gray. Yan po. 3 months and a half na po siya. Yan. Yan. With 2 legit vaccine po, 5'5" lang din po. Siyempre, nandito pa si Emong. Yan, si Emong po natin. Yan. 4 months and 1 week na po siya. Yan. Yan. Choco, color, male, miniature poodle. 8.5 lang po. Okay, yan lang yung ating mga for rehoming ng mga pets sa araw na to, na maulan. <laughs> Okay, regarding naman sa pet transport, pag-usapan po natin. And then ito yung contact number ko, 0943-911-9745. Ashken Kennel, ang ating FB account, please follow. Then, tingnan nyo yung mga ina-update ko palagi mga video Para sa mga situation nila para malaman nyo talagang very okay. Then MuztaBoi page natin, please follow din po tayo dyan kasi pag-update natin ng individually sa mga sellers natin. Then TikTok account natin, then MuztaBoi YouTube channel, please subscribe. And then taga Llano, Caloocan ako. Okay, pag nag-avail kayo ng pets, automatic meron tayong libreng pet bag. Okay mga boy, ingat kayo palagi. At syempre maulan sa mga nagmomotor, please dahan-dahan lang tayo. Pag baha, huwag natin subukang tumuloy. Okay mga boy, maraming salamat. God bless.
Yung pangatlong kapatid. Ayan, para siyang Siberian Persian din eh. Pero ito, big bone Persian to guys, pure Persian. Ito yung pangatlong kapatid, lalaki rin. Ayan, 4 months sila, tatlo magkakapatid yon. Ayan, ito yung pangatlo. 8.5 lang din, negotiable. Ano mo, buhatin mo. Malaki, malaki. Tapad mo.
Lika na din, lika.
Ere guys, meron tayo ditong big bone Persian. Ito yung kapatid ng black. Lalaki rin to ah. Ayan, solid, napakalaki niyan. 4 months. Kapal ng coat niyan, double coat. 8.5 lang din dito. Ayan. Ito guys, sa mga naghahanap ng Ragdoll Himalaya natin, ayan oh. Nakaraan sold out eh. Ito, babae yan ha, solid blue eyes. Pakita mo pa, ikot mo. Ayan ah, solid blue eyes. Pakita mo, angat mo pa. Solid blue eyes yan ha. Babae. 3 months lang yan. Bibigay ko na lang ng 7.5. Ragdoll Himalayan yan. Ito guys, meron tayo ditong big bone Persian. Lalaki. Pure black to ha. Angat mo pa. Ayan. Napakabalbon, 2 coat. Oh. Napakataba niyan, big bone. Ayan oh. 4 months lang yan ha, lalaki. Bibigay ko na lang ng 8.5. Pakalago yung balahibo. Ito guys, babae, naglalandi na yan pa. Tingnan mo. Yung likod. Ayan na, naglalandi na to guys. Lilac, ano to ha, Persian ha. Babae pa. Green eyes. Harap mo pa. Ayan. Swerte ng makakabili dito, hit na yun, green eyes yan. Solid, lilac, full gray. Kumikinang. 8.5 lang yan guys. Ito guys, meron tayong Persian na black and white. May medyas yan. Angat mo pa. Ayan, babae yan, 12 months. Ayan, ganda na sa kanya, may medyas. Ayan, babae, 12 months. Bibigay ko na lang na 8.5 yan.
Ayan guys, meron tayo ditong Persian na babae to. Ayan, 2 months old. Ayan, gray siya. Ang tatay niya full gray, ang nanay ay ginger. Ayan, bibigay ko na lang to ng 6.5. Ayan, gray siya. Model ng Whiskas.
Ito yung kapatid ng Persian na male. Ito yung female. Ayan, 2 months sila. Ayan yung buntot. Tuxedo color. Ayan, 4.5 lang din. Guys, mayroon din tayo dito. Ito yung pangatlong kapatid, Persian, lalaki. Ayan, 4.5 na lang din yan. Ayan. Ang ganda ng mukha niyan. Yung dalawang nauna is babae, ito yung lalaki. Ayan. Pakita mo yung buntot. Ayan siya. Yung kapatid ng Persian natin kanina, 4.5 lang din yan. Ayan. Babae rin, babae. Ayan. Pakita mo yung mukha pa. Ayan. Ayan siya. Malago ang balahibo. 3 months. Ayan guys, meron tayo ditong Persian. Ayan, budget meal lang to ha, 4.5 lang. Ayan, 4.5 Persian natin. Ayan, babae pa yan, guys. Ganda ng kulay. Ayan, ganda. 3 months yan ha, 4.5 lang. Ayan guys, meron tayo ditong ginger Persian, lalaki. Ayan, kaka 3 months lang yan ha. Ayan, ayan siya. Mataba yan. Tsaka makapal din yung buntot. Bibigay ko na lang ng 5.5 to. Guys, meron tayo ditong British Persian. Solid gray to ha, British Persian. 11 months, lalaki. Ayan, pwede na rin tumambarako. Ayan, bibigay ko na lang din ng 8,000 to. Ayan, mukha pa lang oh, kakulay.
Sir, ganda ng mukha niya, sir. Kaliligo lang. Yung isa, kumakain pa. Kumakain pa ulit. Nge. Kulit na kulit ang mukha niya, sir. Flat face na flat face. <laughs> Ayan, sir. Oh. Malinaw na malinaw, sir.